Guys, minsan wala yung isa, minsan nandyan yung isa. Ito, layas to, itong may black. Yan o, kumakain silang dalawa. Yan. Nadagdagan ang aking alaga bukod sa aking mga alagang halaman. Ayan, ang aking mga alagang magagandang halaman. At mag-ikot tayo, punta tayo sa kamatisan. Ayan. Ayan guys. Ang daming hinog na kamatis. Grabe. Mamimitas ako mamaya. O, diba? O. Ayan yung bago. So, mamaya mamimitas tayo. Ayan. Ang tanim ni lovesmhie. Wow. Amazing. Oh, kahit yung sili natin ay marami ding bunga. Hindi nyo lang nakikita pero ayan. Ang dami po niyang bunga. Ayan ang dala ko. Sobrang blessed tayo dahil ang dami-daming nating maaani. Ayan, lahat yan may bunga. Grabe. Ito yan. Ayan. Oh, ang daming bunga, di ba? Bali, meron din tayong siling lara dyan. Yung mga siling lara eh. Ayan, maliit pa. Nakaani na rin tayo nito dati. Ayan. Ayan. Lahat yan may bunga, guys. Galing, di ba? Sarap magtanim, ano? Meron din tayong cherry tomato. Puntahan natin yung ano, cherry tomato. Ikot tayo dito, ayan. Ang gaganda ng flower. Pati yung aming bougainvillea, dahil bulaklak yan. Ito nga pala yung aking tanim na pomegranate. Ayan. Ayan, ayan. Yung, yan. Oh, ayan. Meron din tayong kamatis dito, guys. Ayan. At nandito yung ating cherry tomato. Cherry tomato o ewan ko kung anong tawag dito. Kasi maliit siya, guys. Ganyan siya, oh. Yan, maliit na. Yun yung maliit na pahaba. Maliit na pahaba yung bunga niya. Ayan. Ayan. Maliit na pahaba siya. So, yan yung pinakabago nating tanim na kamatis. Ayan, diba? Ang daming bulaklak sa paligid. Pati ang puno. Yung ating gumamela, santambak rin ang ano niyan.
Isang tambak rin ang bulaklak ng gumamela guys. Ayan o. Ito naman. Ayan, kulay violet. Ayan, yung ating blue pea, ayan, nag-green na uli siya. Ayan, dito may mga sili rin, ayan. Ito. Parang dumidilim yung paligid guys. Parang uulan. Ayan, may mga bulaklak din dyan guys. Ayan o. Ayan. Ayan. Ito. Ayan, meron tayong mint. Mint ang yan. Tapos yung rosemary ba yan? Ayan, rosemary. Tsaka habak. Ayan, nilalagay sa tsaa. Ayan, dito, may flower din dito sa aking katabi. Ayan. Nagkalat tong flowers na to guys. Andun yung iba. Yun, nandun. Ito. O, diba? Ang ganda-ganda. Ayan, basil. Yan, basil. So, ayan. Ito, mga sili rin to guys. Ito, hindi ko alam to. Bago to eh. Ayan. And then, yung dalawang pusa, nandun sila. Ayan, oh. Kalat na yung mahangin. And then, ang aking mga alaga manok, gutom na gutom na sila. Ayan, bibigyan ko na sila ng pagkain. So, ayan. Ang aking mga alaga manok, guys. Ay, grabe, nagkalat yung itlog, guys, kung nakikita nyo. Kita nyo ba yan? Ayun, nagkalat ang itlog. Ayun. O, diba? Ayun, daming itlog, guys. Nagkalat. <laughs> So, ayan guys, kung nakita nyo may ganyan, kahapon, sinungkit ng anak ng amo ko yung honey. Ayan, nawala na siya. Ewan ko kung saan napunta. Siguro kinain ng ibon. Tapos yung mga nandun kahapon, ay, wala na siya. Umalis sila. Ayan o, yung bahay ng bubuyog. Ayan, bahay yan ng bubuyog. Kahapon, dami niyan. Halos isang kalaking pinggan yan. Ngayon, wala na siya kahit ano. Umalis na sila. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Pero ayan yan.
Nawala na sila guys. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta. So, ayun lang guys. So, ayun na. Mamaya mamimitas tayo ng kamatis. Ayun lang guys. Ayan, may mga nalaglag pala na ano, green pepper. Ayan, siguro inano ng ibon. So, hanggang dito na lang guys. See you! Ayun, naglalaro na yung dalawang pusa pala, oh. Busog na sila guys. Ayan, nagtatago sila dun sa halaman. Busog na. Ming! Ming? Ming! Busog ka na, Ming? Ming! Ayan, busog na yan. Ming! Ming, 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 Ming! Busog ka na, Ming? Ming! Ayan, busog na siya, Ming! Ming! <laughs> Busog na. Ayan, nagtago siya dyan. Busog na, pahinga na yan. Okay, bye!